Minsan, ang pag-ibig dumarating sa panahong pagod ka na. Pagod sa trabaho, sa buhay, sa paulit-ulit na araw na parang walang saysay. Minsan, sa gitna ng amoy langis at ingay ng tambucho, o sa pagitan ng mga lesson plan at tambak na papel, may isang titig, isang ngiti na biglang magpapahinto sa mundo mo. At doon mo mapagtatanto, hindi pala totoo na ang pagmamahal laging bongga ang dating. Kasi minsan, tahimik lang itong dumarating. Walang fireworks, walang theme song, pero ramdam mo, totoo. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Sa kwentong ito, dalawang lalaki, isang mekanikong amoy krudo, at isang gurong may dalang chalk dust at lesson plan, ang mabibigyan ng bagong kahulugan ang salitang partner. Hindi sila bida sa pelikula, hindi rin sila kilala ng marami. Pero ang kwento nila, totoo. At sa pagiging totoo nito, mararamdaman ninyong pwede rin palang mangyari sa inyo ang ganitong klase ng pagmamahal. Ito ay kwento ng dalawang taong natutong magtiwala ulit, ng partnership na hindi lang physical attraction ang puhunan, ng pagmamahal na nakatayo sa praktikal na pundasyon, ng relasyong simple pero matatag, walang third party, walang drama, walang betrayal. Ito ay tungkol sa dalawang taong pagod sa buhay, pero piniling lumaban dahil sa isa't isa. Kaya kung ikaw ay may kwento ring hindi mo maamin o pangyayaring matagal mo nang kinikimkim, huwag mong sarilihin. Ipadala mo sa amin ang iyong lihim o kwento sa M2M Desires at baka ito na ang susunod naming ibida. At syempre, isang mainit at buong pusong shoutout kay Arman Binobo na patuloy na sumusuporta sa ating mga kwento. Maraming salamat, Arman. Kung bago ka dito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at i-share sa mga kaibigan mong mahilig sa mga kwentong totoo at tago sa puso. At ikaw, anong parte ng kwentong ito ang tumama sa'yo? Comment mo lang sa baba. Ngayon, mga ka-M2M, ihanda nyo na ang inyong mga puso. Ito ang kwento ng dalawang ordinaryong lalaking naging ekstraordinaryo sa isa't isa. Ito ang kwento nina Carlo at Luis. Simulan na natin.
Dear Kuya Will, ako si Carlo, 30 taong gulang. May sariling talyer dito sa Marikina. Hindi malaki, pero sapat na para mabuhay ako at ang nanay ko na may diabetes. Tatay ko, namatay na noong high school pa ako, kaya ako ang breadwinner ng pamilya namin. Everyday routine ko, gigising ng alas 6 ng umaga, magkakape, tapos magbubukas na ng talyer hanggang alas 8 ng gabi. Minsan, alas 10 ng gabi pag may rush na trabaho. Ganun na ang buhay ko, mga 10 taon na. Wala akong girlfriend. Hindi dahil ayaw ko, pero wala lang talagang time. Tsaka, sino bang babaeng gugustuhin ang lalaking laging madumi ang kamay at amoy krudo? Isang Lunes ng umaga, may tumigil na kotse sa harap ng talyer. Honda Civic, model 2015. Hindi masyadong bago, pero well-maintained. Bumaba ang driver. Matangkad, medyo payat, naka-polo shirt. Mukhang professional. Boss, pwede po bang tingnan ninyo ang kotse ko? Hindi siya umaandar kanina. Sige sir, anong problema? Tanong ko habang binubuksan ang hood. Hindi ko rin alam. Kanina pa ako nag-try pero hindi talaga siya mag-start. Tinignan ko ang makina at agad kong napansin na battery lang ang sira. Simple lang. Sir, battery lang anto. Mga 3,500 piso yung bagong battery. Plus, 200 piso ang labor. Ah, okay. Gawin mo na. Habang ginagawa ko ang trabaho, napapansin ko na nag-aantay siya sa labas. Hindi siya nag-cellphone or nagmamadali. Nakaupo lang sa plastic chair na pinapaupo ko sa mga customers. Sir, teacher po kayo? Tanong ko kasi may nakita akong mga papel sa dashboard niya na may mga test papers. Oo, elementary school teacher dito sa may Concepcion. Ah, malapit lang pala. Araw-araw kayong dumadaan dito? Oo, pero first time kong tumigil dito sa talyer ninyo. Natapos ko na ang trabaho. Nag-test drive kami para ma-check kung okay na. Salamat boss, magkano po lahat? 3,700 piso na lang sir. Binayaran niya ako. Simple lang, umalis na siya. Kinabukasan, dumaan ulit siya. Hindi dahil sa may problema ang kotse, bumili lang siya ng air freshener. Boss, meron kayong air freshener dito? Meron sir, pero sa tindahan lang sa kanto mas maraming klase. Ah, okay. Dito na lang. Ano bang recommended ninyo?
Binigay ko sa kanya yung vanilla scented. "Eto sir, hindi masyadong matapang yung amoy." "Sige, eto na lang." Nag-usap kami ng konti. Nalaman ko na pangalan niya, Luis. 28 years old. 3 taon na siyang teacher sa school na yon. "Ikaw naman boss, si Carlo nga pala. Matagal ka na dito?" 10 taon na. Since 20 years old pa ako. "Ah, family business?" "Hindi. Ako lang. Natuto ako sa ibang talyer tapos nag-start ako dito." Umalis na siya pagkatapos. Pero hindi ko alam bakit nagstay sa isip ko yung usapan namin. Mga isang linggo pa, dumaan ulit si Luis. Change oil naman this time. "Boss, pwede bang pa-change oil?" "Sige, sir. Ilang kilometers na ba?" 5,000 na since last change oil. Habang ginagawa ko ang trabaho, nakita ko na may mga quiz papers siyang chine-check sa passenger seat. "Grabe sir, ang dami ninyong ginagawa ha," komento ko. Ganun talaga kapag teacher. Hindi tapos ang trabaho sa school. Pero masaya naman. Oo naman, lalo pag nakikita mo na natututo ang mga bata. Natapos ko na ang change oil. Pero instead na umalis agad, nagstay pa siya ng konti. "Boss, meron bang good na restaurant dito malapit? Hindi ko pa kasi na-explore ang area na to." "Meron sa may kanto, si Aling Rosa. Masarap ang lutong bahay nila." "Ah, okay. Salamat. Sir, kung gusto ninyo, sabay na tayo. Break time ko na rin naman." Hindi ko alam bakit ko naisip yon. Basta nasabi ko na. "Ah, sure. Libre ko na." "Hindi na sir, ako na." "Sige na boss, teacher naman ako, may sahod." Natawa kami pareho. Sa kainan, mas nakilala ko si Luis. Taga Antipolo pala siya. Nagrent lang ng apartment dito sa Marikina kasi malapit sa work. "Walang pamilya dito?" "Wala. Ako lang. Kayo?" "Ako rin. Well, may nanay ako pero nasa probinsya. May diabetes siya kaya regular ako nagpapadala ng pera." "Mahirap yung ganun." "Ako rin. Sumusuporta sa magulang ko." Nakita ko na pareho kaming breadwinner ng pamilya namin. Pareho rin kaming walang time sa sarili. "Luis, tanong ko lang ha, wala kang girlfriend?" "Wala. Ikaw?" "Wala rin." Tumahimik kami. Hindi awkward na tahimik, pero parang may iniisip kami pareho. "Carlo, okay lang ba kung mag-text ako sa'yo minsan? Para pag may problema yung kotse ko, hindi na ako maghahanap ng ibang tagagawa ng sasakyan ko." "Sige, sir, eto number ko."
Simula noon, naging regular texter namin si Luis. Hindi lang tungkol sa kotse. Minsan random lang na kumusta o kung ano ang ginagawa namin. "Carlo, kumain ka na ba? Busy ka ba ngayon?" "Hindi naman. Ikaw, okay ka na sa school?" "Oo. Gusto mo sabay tayo merienda? Libre ko na ulit." Ganun na ang routine namin. Mga 2 o 3 beses sa linggo, sabay kaming kumakain after work niya. Napapansin ko na mas nagiging komportable ako kay Luis. Hindi yung feeling na kailangan kong magpretend na iba ako. Isang gabi, nag-text siya sa akin. "Carlo, pwede bang puntahan kita sa talyer? May problema yung kotse ko." "Sige, andito pa ako." Pagdating niya, nakita ko na stress siya. "Luis, ano nangyari?" "Hindi siya nag-start kanina. Tapos ngayon parang may weird na tunog." Tiningnan ko ang kotse. Alternator problem. Hindi masyadong malaki, pero kailangan palitan. "Luis, alternator to. Mga 8,000 piso yung part, plus labor." Nakita ko na nag-hesitate siya. "Medyo malaki yung amount, Carlo. Pwede bang next week na lang?" "Pwede naman. Pero delikado yung drive mo pauwi." "Ah, okay lang. Mag-tricycle na lang ako." Hindi ko napigilan sarili ko. "Luis, sige na. Gawin ko na to ngayon. Bayaran mo na lang ako kapag may pera ka na." "Hindi, Carlo. Hindi pwede yon." "Sige na. Friends naman tayo, di ba?" Ginawa ko na ang trabaho. Mga 2 oras din bago natapos. Si Luis, nagstay lang at natulog sa plastic chair. Pagkatapos, ginising ko siya. "Luis, tapos na. Test drive muna tayo." Sa test drive, tahimik kami pareho. Pero komportable na tahimik. "Carlo, salamat talaga. Hindi ko alam kung paano kita babayaran." "Huwag mo na isipin yan. Mababayaran mo rin naman ako. Hindi lang pera, Carlo. Yung kindness mo." Tumingin siya sa akin habang naka-stop kami sa traffic light. May kakaiba sa tingin niya. "Luis." "Carlo, pwede bang magtanong?" "Ano yon?" "May naging girlfriend ka na ba talaga?" "Wala pa." "Bakit?" "Kasi ako rin, wala. Pero hindi dahil busy lang ako sa work." Hindi ko naintindihan agad. "Ano ibig mo sabihin?" "Carlo, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to. Pero iba ang nararamdaman ko sa'yo." Napatigil ako. Hindi sa driving, pero sa pag-iisip. "Luis, alam kong lalaki tayo pareho. Alam kong weird to, pero hindi ko mapigilan." Bumalik kami sa talyer. Nagpark si Luis sa harap. "Carlo, hindi kita pipilitin sa anything. Gusto ko lang na malaman mo.
Hindi ako nakatulog ng maayos na mga gabing yon. Hindi dahil nagalit ako kay Luis, pero dahil sa confused ako sa sarili ko. Totoo bang may nararamdaman din ako sa kanya? Nung nag-iisip ako, naalala ko yung mga araw na kasama ko siya. Yung mga tawanan namin, yung mga kwentuhan namin. Parang mas masaya ako kapag kasama ko siya. Pero lalaki kami pareho. Tama ba to? Isang linggo din akong hindi nag-reply sa mga text niya. Hindi dahil ayaw ko siya kausapin, pero kailangan ko mag-isip. Hanggang sa isang gabi, pumunta siya sa talyer. "Carlo, okay ka lang ba?" "Oo naman. Bakit?" "Hindi ka nagre-reply sa messages ko. Nag-alala ako." Nakita ko sa mata niya na concerned talaga siya. "Luis, umupo ka muna." Umupo kami sa dalawang plastic chairs sa harap ng talyer. "Luis, nung sinabi mo yung tungkol sa nararamdaman mo." "Carlo, kung uncomfortable ka, okay lang. Hindi na natin pag-uusapan pa yon." "Hindi yun ang punto, Luis." Tumingin ako sa kanya. "Yung sinabi mo, nag-isip ako ng mabuti at nalaman ko na na may nararamdaman din ako sa'yo." Nakita ko na nagliwanag ang mukha niya. "Totoo ba?" "Oo. Hindi ko alam kung ano tawag dito, pero masaya ako kapag kasama kita. Mas naging maganda ang araw ko simula nung nakilala kita, Carlo." "Pero Luis, hindi ko alam kung paano to gagawin. Hindi ako familiar sa ganito." "Ako rin, Carlo. First time ko rin to. Pero pwede naman siguro nating subukan. Dahan-dahan lang." Dahan-dahan nga kaming nagsimula. Hindi namin sinabi sa iba agad. Sa amin muna. Si Luis, naging mas frequent ang pagbisita niya sa talyer. Minsan, walang dahilan. Bisita lang. Ako naman, nagsimula akong mag-text sa kanya ng good morning, good night. Simple lang, pero iba ang feeling. Mga 2 buwan na kaming ganun. Nagsuggest si Luis na mag-weekend getaway kami. "Carlo, gusto mo bang pumunta tayo sa Tagaytay? One day lang." "Sige, pero hatian tayo sa gastos." Okay. Yun ang first time naming mag-travel together. Simple lang. Nag-sky ranch kami. Nag-picture sa may Taal View. Nag-walk sa Picnic Grove. Pero sa buong araw na yon, na-realize ko na komportable ako kay Luis. Parang matagal na kaming magkaibigan. Sa car ride pauwi, nagkwento siya sa akin tungkol sa pangarap niya.
Carlo, gusto ko sanang mag-master's degree para magkaroon ako ng pagkakataong ma-promote bilang supervisor. Gawin mo. Suportahan kita. Pero mahal ang tuition. Tsaka baka hindi ko kaya ang time management. Kaya mo yan, Luis. Matalino ka. Salamat, Carlo. Ikaw naman, may pangarap ka ba? Nag-isip ako. Totoo bang may pangarap ako? Gusto ko sanang palawakin ang talyer. Siguro mag-hire ng isa pang mekaniko para hindi lang ako mag-isa. Maganda yan. Gawin mo. Ganoon ang support system namin sa isa't isa. Walang judgment, puro encouragement. Mga 6 na buwan na kaming together nung nagka-problema. Nanay ko na-hospitalize. Diabetes complications. Kailangan ng malaking pera para sa operation. Hindi ko alam kung saan kukuha ng pera. Lahat ng ipon ko, hindi sapat. Nag-text ako kay Luis. Luis, hindi ako makakapunta sa dinner natin ngayong Biyernes. May emergency sa family. Ano nangyari? Pwede bang puntahan kita? Pumunta siya sa talyer. Nakita niya akong stressed. Carlo, ano nangyari sa nanay mo? Ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Yung hospital bills, yung operation, yung mga problema. Carlo, magkano ang kailangan mo? Mga 150,000 piso. Pero huwag kang mag-alala, gagawan ko ng paraan. Carlo, may ipon ako. Pwede kong ibigay sa'yo. Hindi, Luis, hindi pwede yun. Bakit hindi? Partner kita, di ba? Kung may problema ka, problema ko rin yun. Yun ang first time na sinabi niya ang salita na partner. At na-realize ko na, totoo nga, partner namin ang isa't isa. Pinautang niya sa akin ang pera. Walang interest, walang deadline. Basta kapag may pera na ako, tsaka ako siya babayaran. Naging successful ang operation ni nanay. At mas naging close pa kami ni Luis dahil sa support niya sa pinakamahirap na panahon ng buhay ko. Mga isang taon na kaming together nung nag-decide si Luis na mag-master's degree. Part-time, weekend classes sa UP Diliman.
Ako naman, nag-hire na ako ng helper sa talyer. Si Tony, 24 na taong gulang, mahusay din na mekaniko. "Carlo, proud ako sa'yo," sabi ni Luis sa akin habang nagdi-dinner kami sa bahay niya. "Bakit naman?" "Kasi nakikita ko na lumalaki ang business mo. Tapos mas marami ka ng time para sa sarili mo. Para sa atin," sabi ko sa kanya. Ngumiti siya. "Para sa atin." Hindi madali ang relationship namin. May mga araw na nag-aaway kami dahil sa stress sa work, sa pamilya, sa lahat ng responsibilities namin. Pero lagi naming nasosolusyonan. Nag-uusap kami ng matino, hindi yung nagtatampuhan lang. Isang araw, nagtanong si Luis sa akin, "Carlo, hindi ka ba nababahala sa mga sasabihin ng iba tungkol sa atin?" "Minsan. Pero mas nababahala ako sa magiging hitsura ng buhay ko kung wala ka." "Ako rin. Kaya kahit ano pa ang sabihin ng iba, okay lang sa akin." Ngayon, 3 taon na kaming together. Si Luis, teacher supervisor na sa school niya. Ako naman, may dalawa ng empleyado sa talyer at may plan na magbukas ng isa pa sa ibang lugar. Hindi kami nag-cohabitate pa. May sarili pa rin kaming bahay. Pero mga 4 hanggang 5 araw sa isang linggo, magkasama kami. Si nanay ko, alam na niya tungkol kay Luis. Sa simula, nahirapan siya intindihin. Pero nung nakita niya kung gaano ka-caring si Luis sa akin at sa kanya rin, naging okay na siya. "Anak, mas importante na mabait at caring ang partner mo kaysa sa kung ano ang gender niya," sabi niya sa akin. Totoo naman, walang malaking drama sa relationship namin. Walang third party. Walang mga betrayal na typical sa mga love stories. Simple lang kami. Nagmamahalan, nagsusuportahan, nagiging better persons dahil sa isa't isa. May mga plano kami para sa future. Gusto naming mag-business together. Siguro, auto repair shop na mas malaki. Tapos may educational services rin na tutulungan ang mga bata sa community. "Carlo, alam mo bang natutunan ko sa'yo?" Tanong ni Luis sa akin habang nanonood kami ng Netflix sa bahay niya. "Ano?" "Na hindi kailangan complex ang pagmamahal.
Pwede rin simple lang, pero genuine. Natutunan ko rin sa'yo na okay lang maging vulnerable, na hindi weakness ang mag-rely sa ibang tao. Ganoon kami. Simple pero solid. Ang punto ng kwentong ito, hindi lahat ng love story ay kailangan dramatic o complicated. Minsan, ang pinakamagandang relationships ay yung mga simple lang. Yung dalawang taong naging better versions of themselves dahil sa isa't isa. Si Luis at ako, hindi namin expected na mangyayari sa amin to. Pero nangyari. At grateful kami. Hindi kailangan maging perfect ang situation. Hindi kailangan umangat sa societal expectations. Ang importante, minamahal ninyo ang isa't isa. Supportive kayo at happy kayo sa sariling version ng love story ninyo. Maraming salamat sa pagbabasa, Kuya Will. Minsan, may mga kwentong kahit tapos na, hindi talaga natatapos. Dahil may naiwan itong damdamin, tanong, o pag-asa sa puso ng bawat nakinig. Gaya ng kwento nina Carlo at Luis sa simpleng pagkikita, sa tahimik na pagkakaunawaan, at sa hindi inaasahang pagtibok ng damdamin na paalala nila sa atin na ang tunay na pag-ibig hindi laging pasabog. Minsan, ito'y dumarating sa anyong tahimik, matatag, at puno ng respeto. Hindi kailangang engrande, hindi kailangang malinaw agad. Basta totoo. At minsan, yun lang ang sapat. Marami tayong natutunan sa istoryang ito. Una, na ang pagmamahal ay hindi kailanman nasusukat sa kasarian. Na minsan, kung sino pa ang hindi mo inaasahang mamahalin, siya pa ang magiging tahanan mo. Ikalawa, na ang mga simpleng bagay, yung mga tanong na kumain ka na ba o mga katahimikang puno ng presensya, ay may bigat na mas malalim kaysa sa kahit anong sorpresa o regalo. Pangatlo, na ang tunay na relasyon ay partnership. Hindi lang kayo magkasintahan. Kayo rin ay sandalan, kakampi, katuwang sa mga pangarap. At higit sa lahat, ang tamang tao ay hindi yung babaguhin ka, kundi yung magiging dahilan kung bakit gugustuhin mong magbago para sa ikabubuti mo. Kaya sa mga single, sa mga may karelasyon, sa mga naguguluhan, o sa mga natatakot, sana may napulot kayo mula sa kwento ni Carlo at Luis. Sana naisip ninyo na ang pagmamahal ay hindi kailangang i-label agad, na may espasyo para sa mga damdaming hindi pa klaro, basta't totoo. At sana, naalala ninyong may mga relasyon na pwedeng tahimik pero buo, Pwedeng simple pero matibay, at pwedeng hindi perfect pero sapat. Kung ikaw ay may sariling kwento, isang lihim, isang pangarap, o isang karanasang gusto mong ibahagi, bukas ang M2M Desires para sa'yo. Ipadala mo lang sa amin ang iyong kwento at baka ito na ang susunod naming ibida. Comment mo rin sa baba ang pinaka-relate moment mo sa kwento nina Carlo at Luis. Gusto naming marinig ang boses mo. Dahil sa bawat boses na naririnig, may isa pang pusong lumalakas ang loob. Dahil ang kwento mo ay mahalaga. At ang pagmamahal mo, anuman ang anyo, ay valid. Hanggang sa susunod nating pagkukuwentuhan, mga kasama. Ingatan ninyo ang sarili ninyo, mahalin ninyo kung sino kayo, at manatiling bukas sa pag-ibig kahit sa mga anyong hindi ninyo inaasahan.